I N C Music.
Kami po dito sa Distrito Eklesiastiko ng Alaminos City, Pangasinan, ay kaisa ng buong iglesia sa pagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos sa pagsapit ng kaarawan ng kapatid na Angelo Eraño Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kapatid na Angelo Eraño Manalo, mahal po naming kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagmamalasakit at pagmamahal sa kapakanan ng bawat isa sa amin. Muli, happy, happy birthday po.
Mula po sa lokal ng Labrador.
Mula po dito sa lokal ng Tondo.
Mula po dito sa lokal ng Bolinao, Estancia Extension.
Mula po dito sa lokal ng Bali.
Mula po dito sa lokal ng San Miguel.
Mula po dito sa lokal ng Lucap.
Mula po dito sa lokal ng Macabuguni.
Mula po dito sa lokal ng Ranum Iloco.
Mula po sa lokal ng Batiarao.
Mula po rito sa lokal ng Telbang.
Mula po dito sa lokal ng Hundred Islands.
Mula po dito sa lokal ng Catubig. Mula po dito sa lokal ng Sampaloc.
Mula po dito sa lokal ng Guys Keeping.
Mula po dito sa lokal ng Bangascasan, Cabalitian Extension.
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo! Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!